Finally guys, after 8 months na pag-iipon ko at pag-iikot at paghahanap ng pwede kong mailagay sa aking balikbayan box, ay ngayong araw na to ay mag-haul na tayo at mag-aayos tayo ng aking balikbayan box na ipapadala ko sa Pilipinas para sa aking pamilya. So yun ang ating for today's video. So yung pangalan pala ng aking cargo guys ay Makati Express Cargo. Disclaimer lang guys, hindi ko to siya endorse. Sarili ko tong pera ang ginamit ko. Pero baka naman Makati Express, charot lang. Bali, ang gagamitin kong box na size ay super jumbo to siya. So ang halaga ng box na to pag binili mo siya ng empty sa kanila ay 27 Saudi Riyal. So paano maka-avail ng box kasi maraming nagtatanong at nagchat-chat. So unang-una, pwede kayong tumawag sa kanila or mag-chat sa kanilang WhatsApp. Huwag po kayong mag-message sa Messenger kasi di po talaga sila sumasagot. So direct po kayo sa WhatsApp at saka sa ano po nila, phone number or mobile number na ilalagay ko din sa comment section sa baba. So ganyan lang ako mag-sealed or mag-close ng aking balikbayan box. Sa pinaka-bottom, dapat marami siyang tape para hindi bumigay yung ating balikbayan box. So ako pag nagbabalikbayan box, hiniwalay ko yung mga liquid or yung mga items na posibleng mag-leak. So ayan, tapos nilalagyan ko siya ng mga tape para hindi bumubukas or hindi magli-leak ang mga liquid na yan. Tapos pinagsama-sama ko din yung mga toiletries kagaya ng mga sabon, mga lotion, mga pabango, mga toothpaste para hindi sila maghalo-halo dun sa mga pagkain at safe yung ating balikbayan box. Kasi pinag-iipunan to natin at pinagpaguran at pinagpawisan natin yung mga binili na item na to tapos masasayang lang. So kaya ganun ako maglagay ng aking balikbayan box. Hinihiwalay ko din siya ng box bago ko siya ilagay doon sa mismong box. So ito pala yung mga iba kong ilalagay na hinahanap ko to at iniipon ko pala to sa mga kung saang mga sale at mga discounted store dito sa Saudi. Buti na lang dito sa Saudi maraming mga discounted store na pwedeng bilihan ng mga mura na pampasalubong or panlaman sa ating balikbayan box. So mostly dito mga ano talaga to, mga sale or sa mga discounted store. At ang maganda din dito sa Saudi, yung mga supermarket nila weekly may offer or may mga sale. So doon ako sumusugod, <laughs> nagche-check ako ng mga offer. Tapos iniipon ko siya guys, syempre chine-check ko din yung mga expiration. Kailangan matagal yung expiration kasi pambalikbayan box, pati kutsilyo meron akong nilagay. So mostly dito guys, mga ano to sa discounted store na binili ko at mga pinupuntahan ko at yung binavlog ko. Ayan, may nilagay din ako mga plato. Ayan, ganyan ko ginagawa yung mga plato. Sinisealed ko siya sa karton, hindi ko siya nilagay ng dikit-dikit para hindi mabasag kasi sayang yung pera na pag nagbili natin dito kasi pinaghihirapan natin to at pinagpapawisan nga, di ba? So hindi ganun ako maglagay ng plato. Kung gusto mong maglagay ng plato, ayan, sinisealed ko siya, nilalagyan ko siya ng karton. Tapos nilalagay ko din siya sa ibang box. Yan, dito nilalagay ko sa ganitong box. Tapos pinapalibutan ko siya ng mga tela na damit para hindi siya magdikit-dikit at hindi mabasag yung ating mga plato or mga breakables kung meron tayong breakables na mga Ilagay natin sa ating balikbayan box. So gagaya nitong mga kape. So yan yung mga <laughs> ano ko, ilalagay ko sa aking balikbayan box. Merong mga dilata, mga kape, meron ding konting chocolate, merong mga damit or mga sapatos. So ngayon, uunahin natin yung mabigat. Siyempre yung mabigat yung itong mga may liquid. So yun ang pinakailalim natin para in case na ano, maglilik siya, doon lang sa pinakababa, hindi mahaluan yung iba. Tapos isi-sealed natin, ayan. Hinihiwalay ko siya ng box yung mga may liquid at saka yung mga may toiletries nga, yung mga may sabon, para hindi siya maghalo doon sa ating mga pagkain or mga food or mga damit. Pagkatapos ko yung i-box, lalagay ko pa siya sa plastic para in case na mag-leak, hindi siya dediretso mismo sa ating box at masisira yung ating box kasi magli-leak yung liquid at mabubutas yung ating box. So in case mag-leak, doon lang sa plastic, ayun. So ito na yung mga nalagay ko. Nalagay ko na yung mga plato dyan at mga kung ano-ano pa. Tapos may nilagay din ako mga pasta. So ganun yan usually <laughs> yung aking balikbayan box. May mga gamit din pala ako dyan na hindi ko na masyadong ginagamit dito at pinadala ko na rin para iwas space na rin dito sa accommodation. Tapos ayan, ganyan din yung ginagawa ko. Pag naglagay ako ng mga bottle, ayan, binabalot ko siya sa mga tela. Hindi ko siya pinagdikit-dikit para hindi mabasag yung ating mga breakables kagaya ng mga kape, mga palaman, mga Nutella, or mga kung ano pang mga babasagin. Tapos pinapalibutan siya ng mga damit para hindi talaga siya magdikit-dikit. Pag nagdikit-dikit kasi mababasag yung ating mga pote or mga breakables. Tsaka ko na nilalagay yung mga magagaan. Dapat yung mga magagaan sa pinakataas para hindi madurog kagaya ng mga biscuit, mga wafer, mga chocolate. So ganyan na malapit na mapuno guys. Nakakatuwa na pag makapuno tayo ng ating balikbayan box kasi ang sarap sa feeling. Isa dito sa masarap na feeling ng isang OFW, yung makapagpadala ka ng balikbayan box. Kasi ito yung ano mo, way mo na naalala mo pa rin yung pamilya mo kahit malayo sila or may connection pa rin kayo sa pamamagitan ng ganito. Meron namang mga ganitong mga item sa Pilipinas pero hindi nyo kasi alam kung ano yung nararamdaman or feeling ng isang OFW pag nakapagpadala siya ng ganito. Hindi nyo mararamdaman lalo na kung hindi kayo OFW. Kahit sa simpleng paraan na ganito, isang malaking bagay na ito para sa isang OFW, lalo na pag matanggap ito ng pamilya nila at tuwang-tuwa sila sa natanggap nilang balikbayan box. So ayan guys, napupuno na siya. So naglagay lang pala ako ng konting chocolate kasi magbabakasyon naman ako. So ako na lang yung magdala ng chocolate. Hindi pala ako masyadong naglagay dyan ng chocolate kasi nga uuwi nga ako. So baka matunaw, pero natry ko na, hindi naman natunaw. Nakailang beses na ako magdala ng chocolate. Basta inayos mo lang paglagay, wag lang dikit-dikit. At hindi dapat papatungan ng mga mabibigat. Dapat yung mga magagaan sa pinakataas para hindi siya masira or hindi madaganan. So ngayon, isi-sealed na natin guys. So finally, nakapuno na tayo ng balikbayan box after 8 months na pag-iipon at paghahanap ng sale at kung ano-anong mga murang bilihan dito sa Saudi Arabia. So iyan na, isi-sealed na natin. Dito na tayo sa pinaka-exciting na part.
Ang magsisealed na tayo at magsasarado na ating balikbayan box. So habang nagsasarado ako dyan, nakontak ko na pala yung cargo ko na pagpapadalhan nito. So tinawagan ko lang sila, free pick up po yun guys. So walang bayad ang pag-pick up ng cargo na to. Tatawagan mo lang sila, magpapaschedule ka lang kung anong araw at anong oras mo siya ipa-pick up. Ayan, natapos na at parating na ang cargo na tinawagan ko na mag-pick up nito. So ito yung ating cargo, Makati Express Cargo. Hindi to siya sponsor guys ha. Dito lang talaga ako nagpapadala kasi trusted ko naman siya kasi nga 10 years ko dito sa Saudi, dito lang talaga ako nagpadala ng mga aking balikbayan box. So ayan, marami nang nahakot si kuya. So Indiano pala yan na magaling magtagalog yung nag-pick up ng aking balikbayan box. So tawagan mo lang siya, pwede ko din ilagay yung number niya, pwede ka rin magpa-pick up sa kanya kung nandito kayo sa Jeddah. So ang binayaran ko lang dyan ay 300 yung Super Jumbo kasi Metro Manila lang siya. Tapos may insurance na 30 real. Yung insurance na yan, yan yung ano, kung magkano yung i-declare nyo na amount sa inyong balikbayan box. So sa akin, dineclare ko na 1.5. So every 500 per real pala, 10 real yung ano insurance. So sa akin, 30 kasi nga 1.5 so every 500. Siya nga pala guys, sea cargo to siya. Ang dating nito sa Metro Manila ay 45 to 2 months. So 45 days to 2 months ang arrive nito sa Pilipinas. Sea cargo to, kaya walang timbang-timbang to siya, kaya promo kasi nila to na walang timbang-timbang. Pero kung gusto mo madalian, go ka doon sa air cargo or yung kinikilo-kilo nila guys. So sana bago magpasko dumating to siya guys, kasi September ko pa to siya pinadala. So may cut off kasi sila first week of October, dapat pasok pa rin yan bago magpasko. Kaya kung magpapadala ka ng balikbayan box, ihabol mo na kung gusto mo umabot bago magpasko kasi may cut-off sila first week lang ng October. So kung gusto niyo ng info guys, lagay ko na lang sa comment section. Check nyo na lang. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!